Magandang araw po, si Doc Willie po to. Sa video na to, pag-uusapan natin ang sakit sa puso. Okay? Number one killer po ang sakit sa puso sa Pilipinas, kaya gusto natin malaman kung meron sa ating kababayan, meron ding sakit sa puso. Okay? Titingnan po natin. Ang sintomas ng sakit sa puso, kadalasan sumasakit ang dibdib, parang mabigat. Ang timing nito mga between five minutes up to fifteen to thirty minutes lang ang sakit. Okay? Kung masyado matagal ang sakit, ilang oras o kung ilang segundo lang, baka hindi ito sakit sa puso. So between five minutes and thirty minutes. Kadalasan din po yung sakit sa dibdib ay lumalabas kung napapagod tayo. Pag naglalakad ng malayo, umaakyat ng dalawang palapag, dyan sumasakit yung dibdib. So pag ganito ang sintomas, posibleng may sakit sa puso. Yung mga may edad, mga lalaki, mga naninigarilyo, mas malaki ang tsansa nila na magkaroon ng sakit sa puso. So may model tayo dito ng puso. Okay, heart model. Tapos ito yung mga ugat. Ito mga ugat sa puso. Pag magbabara itong mga ugat, nahihirapan dumaloy ang dugo, pwedeng sumakit ang dibdib. Yan ang tinatawag na heart disease. Ngayon, itong ugat natin, lagay natin, hahatiin natin to. Okay? Cross-section, hahatiin natin. Ito po yung makikita natin sa ugat. Yan, may model ako ng ugat. Limang klase ng ugat. Sa mga bata, yung mga wala pang mga sakit, very healthy sila, ganito pa yung ugat nila sa puso. Malinis, ang ganda, ang ganda ng daloy ng dugo. Ngayon, pag nagkakaedad tayo, yung mga iba may bisyo, naninigarilyo, baka nagda-drugs, ganyan po, nagbabara na yung daanan sa puso, okay? So, nagkakaroon na ng mga madidilaw na nagbabara. Ngayon, kung tuloy-tuloy yung paninigarilyo, kumakain ng matataba, okay, very stressful ang trabaho, baka may high blood, may diabetes, hindi ginagamot, patindi na patindi po yung dami ng bara. Kung makikita nyo, pag umabot na dito tayo sa stage na to, sa stage four, halos hindi na makapasok yung dugo, okay? So, hindi na makapasok yung dugo, kulang na supply ng dugo sa puso. Dito sa pangatlo at pang-apat na stage, kadalasan masakit na ang dibdib, okay? Hirap ng huminga, hirap ng mag-jogging, sumasakit na ang dibdib. At pag umabot tayo dito na totally nabarahan yung ugat, yan na po ang heart attack, pwedeng mamatay yung muscle sa puso at pwedeng mamatay ang pasyente. Okay, yan po ang heart attack. fifty percent ng na-heart attack ay namamatay bago umabot sa ospital. Kaya delikado po to. So, kailangan po mag-iingat tayo sa sarili, papacheck up sa doktor at mga mapayo natin. Iwas sigarilyo, that's number one. Kailangan po talaga tigil na yung sigarilyo, magpapayat kung overweight, umiwas sa mga matataba, maalat na pagkain, at syempre, kung may high blood, may diabetes, kailangan iinom po ng gamot. Okay? Sana nakatulong ako sa araw na to. Ingatan natin ang ating puso, delikado ang heart attack, para at least makasama natin ating pamilya ng mahaba at maginhawa. God bless po.